There are groups of campers na nagpunta sa Rainbow eighty-nine campsite na kung saan ay may isang camper na nagpunta doon upang maglabas ng kanyang sama ng loob, maglabas ng kanyang dinadalang problema sa buhay. Katulad ng ibang mga campsite, isa sa mga napakainam na paraan para ilabas ang sama ng loob ay ang pagsigaw. Mas lalong naging magaan ang loob ng isang tao kapag ito ay ginagawa sa tamang lugar. Ito nga ay ginawa ni Don uh, Cuenzo na sa Rainbow eighty-nine, okay? So, meron naman ibang mga lugar sa Tarlac halimbawa na kung saan ay bibili ka ng mga gamit o appliances at ihahagis mo ito sa isang bakod o dingding. Tinatawag nga nila itong uh, taksyapo, no? Ito po ay paraan upang maibsan ang bigat na dinadala ng isang tao. Ano-ano ang mga mali sa nangyaring ito? Okay? Una ay uh, mayroong pagkakamali dito ang uh, staff ng uh, campsite dahil tila hindi niya alam na isa sa mga ginagawa sa isang uh, camping site ay ang pagsigaw sa bundok. Maaaring makasuhan ng physical injuries ang uh, staff ng uh, campsite. Mayroon tatlong classification ang uh, injuries. Kapag ang uh, biktima ay uh, nagtamo ng uh, serious physical injury at ito ay na hospital, kapag ang uh, araw, no, ng uh, pagkaka, pagkaka-hospital sa biktima ay higit thirty days o isang buwan. Less physical injuries naman kung ang uh, uh, biktima ay uh, maaaring hindi makapagtrabaho ng ten to thirty days. Less or slight physical injuries naman kung uh, less than nine, uh, nine days. Okay? So, physical injuries ang maaaring uh, ikaso doon sa staff ng uh, Rainbow eighty-nine. Maaari din itong kasuhan ng uh, unjust uh, fixation for harassment or unfair treatment sa mga uh, kliyente o mga customer ng uh, Rainbow eighty-nine. Okay, sa part naman po ng Rainbow eighty-nine, ito po ang maaari nilang uh, kaharapin. Daños perjuicios, no? Ito po ay uh, isa sa mga kailangan po nilang uh, sagutin ang uh, daños perjuicios. So, siyempre, kapag napatunayan po na mayroong pagkakamali ang uh, management ng campsite at hindi po nila na-orient ng maigi ang kanilang mga staff, maaaring uh, tanggalan po sila ng uh, business permit or authority to operate. Ayan. So, isa kasi sa napakahalagang uh, uh, bagay na dapat maintindihan ng uh, mga staff ng ganitong uri ng uh, negosyo ay ang uh, kumbaga mga guidelines pagdating sa mga hospital and the tourism industry. Okay? So kinakailangan kasi na ang mga staff at lahat po ng mga taong nasa likod ng operasyon ng isang ganitong uri po, no, ng negosyo ay kailangan po na mayroong napakahabang pasensya at hindi lamang po pasensya, kinakailangan po mayroong isang napaka uh, buting ugali dahil po ang uh, nire-represent po nito ay ang katangian ng mga Pilipino, no? Hospitality and the uh, uh, tourism industry po ang uh, nire-represent po ng ganitong uh, negosyo. Kaya kinakailangan po talaga na ang mga staff po at mga tao sa likod po ng ganitong negosyo dapat ay nagtataglay ng uh, pinaka, no? Pinaka kapitag-pitagang pag-uugali. Okay? So, ayan po ang uh, legal na uh, opinion po doon sa nangyari. Panoorin po natin at pakinggan.
Putang ina, sino ang mamamura nito? Ay, yung bundok.
Hoy, kuya, ba't nananakit kayo? Bakit po kayo nananakit?
Oo! Bakit kayo nagmumura dito? Tek, tanggalin mo yan. Oh, sige!
Shit, Jay! Bakit ganun, kuya? Sinipak niyo si ano?
Nagmumura eh!
Kuya, ganyan po talaga ginagawa nila pag nagkakampi, naglalabas sila ng sama ng loob.
Oh, sige! Sige!
Sige, kuya!
Malaki binayaran ko! Bakit sinusuntok mo ako? Oh, sige! Malaki binayaran ko dito! Bakit malaki binayaran? Bakit minumura Bakit minumura mo taga rito?
Nagmuli naman ako yung bundok! Oh, bakit sinuntok mo ako? Kasi minura ko taga rito!
Wala siyang minumura, kuya.
Kami minura, kuya.
Wala siyang minumura.
Nag-name drop kami ng pangalan. Name drop kami ng pangalan, kuya.
Bakit nanununtok?
Sinuntok ako!
Nanununtok?
Magkakaalaman tayo! May-ari ka ba dito?
Bakit kayo nanununtok?
Ha?
Tama na po kayo.
Wala kayong karapatan.
Wala kang karapatan saktan ako!
Kagabi pa kasi kayo sumi...
Opo, kuya, pero kasi...
Karapatan ko yun!
Gina, hindi. Gawa kasi nila yon para maglabas ng sama.
Suntok mo ako! Minura ko yung bundok! Sa piling ko, kaya kami nandito!
Wala.
Para maglabas ng sama ng loob! Hindi sa tao, sa bundok! Hindi kita mapapayagan!
Wala, wala.
Ako!
May pangalan na.
Meron siyang binabanggit na pangalan, pero hindi tiga dito.
Tandaan mo yan!
Namin yung...
Wala.